Hi everyone! Have a great day sa inyong lahat. Gusto ko lang pong batiin si Ma'am Elsa Javier Javier sa pag-comment niya na O F W are heroes. Thank you, ma'am, sa appreciation para sa aming mga O F W. Mabuhay po kayo and God bless you more. Nakakataba po ng puso na may mga taong ganito na nakaka-appreciate sa amin kasi hindi po talaga biro kung paano po ang maging isang O F W. Na in times po ng may nararamdaman kami, may problema kami, wala po kaming ibang ano, kasama kundi yung sarili lang namin. At syempre, lalo't higit na kung nakakakilala tayo kay Lord, the best na kasama si Lord sa buhay na. Kami pong mga O F W, iba-ibang kwento ng buhay. May mga O F W yung nagsasucess sa buhay, may mga O F W na nabibigo, may mga O F W na nakakalungkot guys, na tinatapos nila yung buhay nila dahil lang sa problema. At ito nga pong April thirteen, isa na naman pong kababayan namin na kapwa O F W dito sa Hong Kong ang tinapos ang buhay niya dahil sa mga problema. Sa mga kapwa ko O F W dyan, saan man sulok ng mundo, kung tayo nakakaranas ng problema, huwag natin gawin to, huwag natin gawin tapusin yung buhay natin. Nakakalungkot na uh, dahil lang sa problema, tatapusin natin yung buhay natin. Nakalimutan ba natin na may God tayo sa buhay natin? Tumawag lang tayo, nag-aantay si Lord. At in times of trouble, ang daming promises ni Lord sa buhay natin. At isa nga ito na matatagpuan natin sa Isaiah, sa Isaiah forty-one verse ten. Alam mo ang sabi dito ni Lord? Ako isa sa iyo, huwag kang matakot, ako ang iyong Diyos, hindi ka dapat mangamba, palalakasin kita, tutulungan, iingatan at ililigtas. Diba guys, bakit natin kailangan tapusin yung buhay natin dahil lang sa mga problema? Oo, sasabihin nyo sa akin, hindi ka kasi ang nasa situation ko, kaya mo yan nasasabi. Charot, naranasan ko din po kasi ito na nagkaroon ako ng matinding problema at talagang tin, ano, tinry ko din na tapusin yung buhay ko. Pero salamat sa biyaya ni Lord. Nandito ako ngayon at nagpapatotoo sa inyo sa kabutihan ni Lord sa akin. During the times na nagkaroon po ako ng problema na parang lahat ng nasa paligid ko against sa akin, may family, may husband, lahat-lahat. Parang gusto ko na lang pong tapusin din yung buhay ko. Pero alam niyo po, kapag nakakakilala tayo kay Lord, hindi man ganun kalalim pa yung pagkilala natin kay Lord. Pero kung kilala natin si Lord sa buhay natin, may takot tayo sa Lord na gawin yung Tapusin yung buhay natin. Kasi yung buhay natin, guys, is hindi natin pag-aari. Pag-aari yun ni Lord. Siya yung may-ari sa atin. Siya yung gumawa sa atin. Kaya wala tayong karapatan na tapusin yung buhay natin. Kaya ikaw na nakakaranas dyan ng problema, ng anxiety, huwag kang malungkot, huwag kang, huwag mong damdamin lahat ng pinagdaraanan mo. Hindi lang ikaw yung nakakaranas niyan. Minsan, pinapadanas sa atin ni Lord yung mga ganyang problema, hindi para sumuko tayo, kundi para maging malakas pa tayo. Ako guys, naranasan ko din magka-anxiety kung nakapanood niyo yung mga videos ko dyan. Meron ako dyang isang video sa Reels na talagang pinakita ko kung paano ako atakihin ng anxiety. Hindi po porket ako ay nakakakilala kay Lord, eh hindi na ako tatalaba nun. Talagang kumapit lang ako kay Lord kung bakit naging okay ako. At malaking tulong sa akin guys, yung may family ako, may mayroon akong mga kaibigan na uh, pinupuno ka ng mga pangako ni Lord in times of trouble. During the time na nararanasan ko yung anxiety na yon, pero hindi po yung tumagal na nararanasan ko siya kasi sabi ko nga, maganda po na may Lord tayo sa buhay natin. At ako po isa din na hindi ako tumigil na pumunta sa simbahan. Lagi ako nagsisimba na kahit alam ko na feeling ko sa sarili ko, kasi yun yung naranasan ko, anxiety na sobrang na-down ako sa sarili ko, nawalan ako ng tiwala dahil sa sinasabi nila sa akin. Kahit feeling ko lahat na lang ng makakausap ko, masama yung tingin sa akin, lahat ng kakakwentuhin ko, ikikwento ako na masama ako. Kaya parang nawalan ako ng tiwala sa sarili ko during that time. Pero hindi ako nagpa, hindi ako ah, nagpatalo sa ganon. Nagpatuloy ako kay Lord at lagi pag pumupunta ako ng church, yun, pinagpipray ko kay Lord na Lord, ah, turuan mo ako na ipagpatuloy na mahalin yung mga taong nakasakit sa puso ko. Patawarin sila sa lahat ng mga masasakit na naranasan ko. At kung ako man ay may nagawang kasalanan sa kanila, sabi ko, Lord, ibukas mo yung puso nila na patawarin din nila ako. Sobrang dito gumagaan yung pakiramdam ko na laging makakarinig ka ng mga uh, preach sa simbahan, ng mga pastor, at nandun din na pinagpipray tayo nila sa ating mga nararanasan sa buhay. Napakalaking tulong na pumupunta tayo sa church kasi uh, like tayo mga O F W, wala tayong pamilya dito sa ibang bansa. Kung alam natin pag-off natin, unahin natin si Lord na puntahan sa simbahan. Kasi yun yung ano ni Lord eh, yun yung nais ni Lord sa buhay natin, yung ma- ma- ma-save yung ating soul. Guys, alam niyo na hindi naman importante yung makamundo nating mga gawain, mga bagay na mayroon tayo sa mundo. Ang importante yung relationship natin kay Lord. Yun yung makakasave sa atin. Isa pang naranasan ko sa buhay, ito guys, na nag-decide ako mag for good.
At dun nga sa nakaraan kong video, nakwento ko doon na ako ay magpo-for good, na wala akong ipon. At during the time na nagde-decide ako na mag-for good, at nire-renew ako ng amo ko, ang sabi ko magpapahinga na ako kasi napipil ko naman sa katawan ko na parang hindi ko na kaya pa magtrabaho pa kasi parang sobrang pagod na. At sabi ko nga, ano, gusto na din ng family ko na umuwi ako, ng aking asawa, ng aking anak. Kasi nga ang tagal ko nang nagtatrabaho bilang isang O F W, eight years na. Sobrang nangangamba ako ng time na yon na paano na lang pag umuwi ako ng Pilipinas at wala akong ipon. Kasi sinasabi nila ang hirap ng buhay sa Pilipinas, na kahit anong gawin mong sikap ay ang hirap-hirap talaga kumita. Pero alam nyo guys na dun ako niremind ni Lord na habang nagbabasa ako ng Bible, dumaan ang verse na ano na ito sa, ma- sa Mateo six verse twenty-five. Alam nyo guys, ang sabi doon ni Lord na huwag kayong mag-alala tungkol sa inyong buhay. Kung ano ang iyong kakainin, iinumin o susuotin. Dahil kung binigyan kayo ng Diyos ng buhay, siguradong bibigyan din niya kayo ng pagkain at isusuot. Di ba guys, bakit tayo mangangamba nga naman kung may Diyos tayo sa buhay niya? Sabi pa nga doon nung habang nagbabasa ako ng Bible, alam niyo yung sabi ni Lord, yung dumaan ka man sa ilog, hindi ka malulunod. Dumaan ka man sa apoy, hindi ka masusunog, basta kasama natin si Lord. Kaya ikaw na nakakaranas ng problema, huy, ano ba? Cheer up, bangon. Tayo sa church, mag- magsimba tayo, ayan. Magbasa tayo ng Bible. Simulan mo na magbasa ng Bible. Kasi alam nyo, nandyan sa Bible ang, ano, ang katagumpayan natin. Wala sa mga sabi-sabi sa labas, kundi nasa loob ng Bible. Magbasa tayo. At alam nyo, napakarami ka diyang mababasa na sobrang inspirational na mga verse na talagang, uh, ano, makakaramdam ka talaga ng joy sa buhay mo at mababago yung buhay mo. Ako sa totoo lang guys, before, ang dami-dami king nagagalit sa akin kasi sobrang prangka ako na tao. Alam nyo guys, sa sobrang pagka-prank ako, hindi ko naiisip na, although totoo man yung sinasabi ko, hindi ko naiisip yung kapwa ko na sasabihan ko ng gano'n na nakakasakit na pala ako ng damdamin nila. Hindi ko, hindi ko naiisip. Basta ang akin lang, masabi ko kung ano yung nararamdaman ko na ano, nakakasakit pala sa kanila at yun ay mali naman pala. At kung tayo nagpapakatotoo, wala pong masama doon, pero dapat ilagay natin sa tamang pagsalita. At ako minsan talaga maragsa ako magsalita, lalo na pag galit na galit ako. Kaya uh, ngayon, alam ko sa sarili ko na binabago na ako ni Lord. At sa lahat ng naranasan ko sa buhay, uh, ano, naging aral talaga ito kay, sa akin. At ito lagi yung pinagpipray ko kay Lord. Alam nyo ba guys na tuwing magbabasa ako ng Bible at may tumatatak doon na Bible verse sa isip ko, sa puso ko, alam mo may nangyayari na hindi maganda. Kasi, alam mo, dun pala tinuturo sa akin ni Lord. Nakakalimutan ko, Lord, ano pala tinuturo sa akin yung mga nabasa ko na yun sa Bible. Naka- i-apply ko sa sarili ko yung ganon. Kaya, alam nyo guys, ngayon, sobrang, ano, thankful ako sa biyaya ni Lord na utay-utay akong binabago ni Lord. Kasi, hindi ko naman kayang baguhin yung sarili ko guys kung wala si Lord sa buhay ko. At kung ikikwento ko pa nga sa inyong lahat ng mga napagdaanan ko sa buhay, ay baka abutin tayo dito ng umaga. Hoy, oy. Pero alam nyo guys, totoo naman na talagang lahat naman tayong may mga pinagdadaanan talaga na sa buhay at marami tayong kwento sa buhay natin na masasakit, masasaya. Kaya siguro kulang nga, nga, kulang nga yung isang buwan na magkwento tayo, di ba? <laughs> Pero ayan, yun nga sabi ko, sa lahat ng hamon ng buhay, lumaban lang tayo at kumapit tayo kay Lord. Kaya ikaw na may pinagdadaanan dyan sa buhay, kung feeling mo nag-iisa ka, hoy, hindi ka nag-iisa, nandiyan si Lord, ano ka ba? At alam nyo guys, hindi rin naman ako akalain na dadating sa point ng ganito na ako'y magsasalita dito at ako ay magpapatunay sa inyo kung gaano kabuti sa akin si Lord. Kasi sabi ko nga sa inyo, before hindi din naman ako believers. Pero ngayon na naranasan ko yung buhay na kasama si Lord, sobrang alam nyo guys, yung pakiramdam na parang, uy, contented na ako sa ganito, wala na akong hinahanap, basta ligtas lang yung family ko at na-provide ko yung mga pangangailangan ng family ko at masaya kami, maayos yung aming pamilya. At alam nyo guys na sobrang naiiyak ako, I'm sharing this, isa pa pala itong i-share ko, mayroon akong kapatid na talagang hindi ko siya nakakasundo kasi ako against sa ginagawa niya at sobrang lagi ko siyang pinagpipray kay Lord na, Lord, baguhin mo naman po yung kapatid ko. Ituro mo sa kanya yung tamang way. Uh, minsan nga na dumating sa time na nagtalo kami, talagang masasakit yung mga nasabi. Masasakit yung mga nasabi niya sa akin kasi tinatama ko siya. Although, alam ko na natataasan ko yung ego niya kasi mat- matanda siya sa akin na naiintindihan ko siya bakit ganun yung response niya na pinagsasabihan ko siya as uh, uh, na ayusin yung buhay niya. Pero alam nyo guys, kapag inayos natin yung relationship natin kay Lord, talagang grabe. Sabi ko nga, thank you Lord. Ganun yung mga ano mo talaga, Lord, napakabuti mo. Sabi ko, alam nyo guys na itong kapatid ko na to, nag-message pala siya sa akin, hindi ko siya nakita agad kasi nasa request message na humingi siya ng sorry sa mga nasabi niya sa akin. Pero ako wala akong sama ng loob sa kanya kasi alam nyo guys na gusto ko lang, wala akong hangad na masama sa aking mga kapatid at wala akong uh, hinahangad na ano, na hindi maganda. Ang gusto ko lang maayos yung buhay nila at gusto ko lang nakasama ko din yung, yung family ko sa pangako ni Lord sa kabilang buhay. At yun yung Sobrang gusto ko na siguro ako kaya siguro ako naging isang Christian at may plano si Lord sa buhay ko bakit nakapangasawa ako ng isang Christian. At ayun, napunta ako dito sa bansang Hong Kong at dito ako lumalim ng pagkilala kay Lord. At alam nyo guys, yung buhay ko is alam ko si Lord may plano sa akin at isa sa nais ni Lord siguro na ako yung gamitin ni Lord para sa family ko na makilala din ng tunay at uh, kung sino ba si Lord sa buhay namin. As alam nyo guys, sobrang grateful ako and thankful kay Lord na kahit mahirap yung buhay namin, never kami binibigyan ng sakit na karamdaman ng ang aking pamilya. Nililigtas kami sa anumang kapahamakan. At yun yung guys na sobrang hindi ka mag-aalala kapag na kay Lord ka. Hindi ka mag-aalala na baka yung family ko mapahamak, baka magkasakit yung family ko. Yun guys yung sobrang ano, pinagpapasalamat ko kay Lord sa buhay ko kung na ano, na ako'y nakilala ko si Lord. Ayun lang guys, at sobrang napapahaba na yung marites ko at ito ay break time ko lang. O, ako nang nagawa ng break time sa sarili ko kasi wala naman yung amo ko dito. So, ito lang yung time ko para mag, ano, mag, mag voice message sa video na to. At yun nga guys, good luck at God bless sa lahat ng nakakaranas dyan. Ano ba? Cheer up, ilapit mo lang yan kay Lord at sigurado ko magtatagumpay ka sa laban mo na yan. At magiging isa ka din na katulad ko na magpapatotoo sa kabutihan ni Lord sa buhay mo. At yun lang guys, at salamat po sa pakikinig at panonood ng video ko na to. God bless po sa inyong lahat. See you next sa aking video. Bye-bye!